Mga inday, mga bebe, ang inyong super inday habang namamadyak. May dadaanan siya dito sa tabing kalsada, papakita ko sa inyo ha. Kaya bumaba talaga ako ng bike ko. O ayan, talagang pinarada ko yung bike ko kasi nga papakita ko sa inyo.
Wow!
Ang daming laruan ng mga bata dito. Ang gaganda pa at saka ang lilinis. Meron ditong upuan. Oh, pink. Lalo na kung may anak kayong maliit na babae. Malinis pa siya, mga bebe. Ang cute-cute tignan. Kaya lang, ay, ang dami. Hindi ko pwedeng bitbitin para ipadala dyan kasi namimisikleta nga ako. Grabe, ang gaganda pa at ang lilinis. Oh, ang cute. Oh, di ba? Ang dami at ang gaganda pa, malinis. Tapos, naku, kung malapit lang kayo dyan, ipamimigay ko yan sa inyo yung mga, may mga maliliit na mga anak. Ay, naku, ang ganda-ganda pa naman, oh. Ganyan talaga rito pag ayaw na nila, nilalagay lang sa labas ng bahay. Kagaya ko kagabi, yung malaking T V namin fifty-five <laughs> inches nilagay namin sa labas. Pagising ko kanina, wala na, may pumulot na.